Babanggitin pa, magbabanggit pa ng kagawad, chairman. Hindi ubra, hindi ubra.
Para bang, para bang may, para mailang ka daw, Jen.
Oh. Oh, coach. Pare! Wag mo na sabihin yung ganyan, ha? Oo. Wag na, ha? Oo. Magkakahiyaan lang tayo.
Eh, chairman pala yun.
Ayun, nakadamit ka pa. Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit, ha? Ah, nasa naula niyo ni Kali, kayo pa ang galit, eh. May, may mga padrino yan. Eh, yung padrino nila, hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Sino ba yung mga to? Ha? Yan, kunin niyo yun, oh. Yung mga yan, oh. Kunin niyo, yun, oh. Ano? Mga kulungan, oh. Yan, yung kulungan, kunin niyo. Yan, mga kulungan na yan, oh. May kulungan yan dyan. Tanggal mo muna. Yan ang mga ano eh, minsan nagig nagigigil ako pagka ganyan eh. Babanggitin pa, magbabanggit pa ng kagawa, chairman. Hindi ubra, hindi ubra.
Para bang, para bang may, para mailang ka daw, Jen.
Oh. Eh, wala naman akong ilang eh.
<laughs> Iba nga naman pagka pumadrino, akala lulusot eh.
Eh, hindi ubra. Diba, kunin, kukunin natin lahat yan.
Ito kasi yung sinasabi ni General. Yung mga kulo-kulungan dito, ayan oh. Ang dami oh. Hmm? Ayun, pinakuha na pala ni General.
Kuya, pare, kampanya sa inyo.
Basketball court na naman dyan. <laughs>
Madaming court dito. Diba? Bawat ano, court. Pare! Wag mo na sabihin yung ganyan, ha? Oo. Wag na, ha? Oo. Magkakahiyaan lang tayo.
Eh, chairman pala yun.
Ayun, nakadamit ka pa.
Eh, chairman pala yun.
May tent kasi. Ang liit ng dinadaanan nila. Dami may hospital eh.
Sabi mo pa sa akin, kakahiyaan tayo.
Eh, chairman daw.
Chairman daw siya.
Ayun pala yun.
Naka-uniform siya, no?
Oo, naka-uniform pa eh.
Kaya niyo naman yan.
Pinoprotektahan niya si chairman. Hindi yung trabaho natin.
Mukhang taga City Hall eh. Kuya naman, no? Pinotektahan pa yung...
Ayun na, bumalik pa, bumalik pa. Pinoprotektahan niya siya.
Pinotektahan pa yung... Uh,
Papayaran to kay General.
pinrotektahan pa yung si chairman, hindi yung uh, trabaho. Kapwa City Hall din naman yun. Pero ayan ang mga ayaw na ayaw ni Yorme. No, Jen?
Oo.
Ayaw ni Boss Y yung mga ganyan, mga nakatampak sa gilid.
Yorme, ay, eh, chairman, chairman, di pwede.
Dapat nga sila pa yung uh, mas sumunod.
Hindi sila makadaan. May tent na. Hospital.
Diba? Hinihintay lang natin yung truck natin eh kasi eh, medyo masikip doon dahil gawa ng uh, uh, mali, may tent na nakaharang. Layo pa! Daddy!
Ay, di pwede sa inyo, sa amin na. Ay, mataas sa inyo. Mataas. Mataas ito sa amin, madali.
<laughs>
Mataas sa inyo. Maligayang kaarawan!
Ah, ito, ito yung uh, pinapakuha ni Jen na sinasabi kay chairman daw.
Ayun, no, lumutang yung chairman.
Lumutang, ang sabi?
Oo, hindi pwede.
Ah.
Hindi pwede. Kaya mo!
Eh kasi tingnan nyo naman, nasa bangketa, oh.
Gilid.
Eh si nanay nagsasabi, nanay? <laughs> Oh, binabalik din daw pag alis. <laughs> Ah, sa kabila pa.
Kalapati, hindi. Kanya, sakop niya yan eh.
Ah.
Ang chairman namin, dyan nakatira. Yan kanya sa kanila yan, nagbulok-bulok. Pag alis mo, nakatayo lang dyan, wala namang sabi. Ayun oh.
Ah, okay.
Mga ano yan, mga higa dito yan.
Ah.
Mga nakakalat sila dyan sa mga gitna na kung anong gusto nilang ilagay.
Yun.
Ilalagay nila.
Mga siga pala itong mga to rito. Ay, according kay nanay. Hindi ko na mapakita yung mukha ni nanay, ah.
Bahay nila.
Kaya nga na yun, oh.
Tanggalin, tatanggalin daw. Oo, oh, tatanggalin. Eh, tanggalin nyo na din. O, papatras ka din, papatras yung truck.
Pare, ganun mo nga muna ito.
Siyempre, tingin ka. Dapat pinatras mo yung truck natin eh. Ayaw nga eh.
Kunin nyo nga muna ito.
Ah, yun.
Lalabas pa naman yan eh. Lalabas pa yan eh. Saka sinasarado ba? Sinasarado yan? Ah, ah.
Oo, kasi magtatakbuhan sila dyan.
Eh pero, pero tingnan mo, pinagkaano ano, asan yung ano, M T P B? Patawag ka nga ng M T P B. Tawagin mo nga yung mga M T P B. Tawagin mo M T P B. Eh, tingnan mo, oh. Wala tayong madadaanan dyan.
Ay, puta, ginawa palang parkingan. Yun pala yun.
Hindi, oh, ito, oh, pero yan, ginawa parkingan, oh.
Oo. Barangay four four nine, Zone forty-four, District four, Manila.
Si Ate naputol niya kagad eh.
Yun pala yun. So, ang sinasabi nila, parang hindi raw takbuhan ng mga snatcher magnanakaw. Pero tingin ko para sa parking. <laughs> Di ba? Lokohin nyo, lelang nyo.
Tapos, ngayon, ano yun, ay kalapate. O yung mga kulungan doon.
Yun, sinasabi ko.
Matanggal na lahat yan, oh. Ilan bala to, mo? Oh, oh, tumulong, tumulong, huwag kayo tignan. Tulong kayo, galaw, galaw, oh.
O, kukunin na to ha, kukunin na to. Balikan lang natin, punta natin si General.
Yan.
Baka may bambuhin ka na naman dito ha. Bilinin ko kay Jay, wag ka pahawakin kasi dito tayo eh. Oh, yun, pinakuha na yung tent. Puta, biglang lumuwag ah.
Oh, lumuwag, oh. Ayan, oh.
Lumuwag eh.
Pati yun, titirahin din natin yun.
Lumuwag eh.
Karga mo na ng buo yan!
Takba ka na lang?
Cutter, cutter, cutter.
Geronimo Street pala, corner uh, Maria Cristina, yun ang address nito. Dapat M T P B yung mga sasakyan dito. Oh. Ginawa palang parkingan yun.
Tatanggalin ko kulungan, di pwede nandito po. Eh, wala pa si J J?
Naayos mo yung sasakyan niya.
Nasaan ba?
Baka doon, pinapark yung sasakyan.
Hindi, pakita lang natin kasi eh yung pinagpapatungan ng ano, pinagpapatungan ng kalapate, tingnan nyo, oh, pangketa eh. Oh. Talaga nga sinakop na to. Yan ang paliwanag natin dito eh, walang uh, naabutan ni General Sukat.
Patanggal na raw, patanggal na boss, patanggal na raw yan din.
Ayun.
Tanggalin mo, tanggalin mo.
Ay, na raw po.
Tanggalin mo.
Oh, dito rin pala si Boss Rafi.
Hindi nagtuturo sa camera ko, hayop po.
Okay na, no?
Iniiba pa lang.
Okay na, oo, oo.
Ayun na.
Pinapakuha ni General itong kulungan.
Oo, oo, tao, tao.
Sa totoo lang, sayang to space na to, no? Pwede pa eh, kaso tayong ginawa ng tambakan ng halaman.
Abante mo muna konti.
Sayang to.
Para makala, mapaglagay pa tayo.
Mapasuin na natin ito.
Yan lang, dito lang lalagay. Tapos tatali. Para may malagay, malagyan pa doon.
Oh, tama na yan. Oh.
Yun lang, pagkakalapate talaga, medyo may amoy talaga rin, eh, no? Pag ay mga tae-tae.
Ano siya, matapos.
Oh, parang manok lang din to, na tae, no?
Oo.
Pasensya na sa mga kumakain, pero matae kasi ng kalapate. Parang mga manok din matae, no?
Kain tapos
Yun. Kain tae yan, kain tae.
Ayusin ko lang to.
Kaya minsan pangit mag-alaga ng teka lang.
Boss, huwag mo kami kausapin, ako kausapin si General. Ito, napalipad na.
Mabuhay nyo!
Okay.
Sa akin na dyan yan, no?
Ha? Oo, dapat wasakin. Uy! Nainom pa. <laughs> What? Ah, nagbumog ah.
Ito na pa.
Slow mo ko yan, eh. Slow mo ko yan.
Pero gamit siya.
Ayan, yun lang paling. Sige, Toy. O, tulungan niyo muna, eh.
Alam mo, bisugo eh.
Tulungan niyo papaling doon.
Minumog.
Sige, dila, dila.
Ganun, ganun. Ito palang pag ito paling para mabilis.
Ito yan, una, una rito yan.
Baka sirain na dapat yan dyan pa lang, no? Sirain na.
Huwag niyo muna pag Baka natin bubuhatin.
Sirain na dapat yan.
Eh, may nakakulong pa, oh.
Huwag mo isabay dyan. Ito muna ilabas.
Okay, one, two, three.
Eh.
Tulungan niyo kami. One, two, three. One, two, three. Buhat, hindi ka lang dyan, buhat.
Hey, bye, bye! Bye! Galit-galit mo muna pupunta rito. Okay, go, go, go.
Sayang kasi yung space eh, oh.
Huwag yung sabay, ito muna una nga. Dito, dito.
Sumasakit yung puso ko sa'yo. <laughs> Pa, ang bigat ah. Purong bakal.